Na-stranded ang ilang pasahero sa iba't ibang bahagi ng Marikina ngayong umaga. Ito'y dahil hinaharang na ng ilang lokal na JODA members ang iba nilang kapwa tsuper para sumali sa tigil pasada. Ayon kay Felipe Riogo ng Marikina Office of Public Safety and Security, may naipong mga mananakay sa Marikina Tulay bukod pa sa pila sa gilid ng sports complex. Apektado sila ng tigil pasada ng Mapapjoda na may 400 miyembro at 100 unit. Hindi miyembro ng Piston ang Mapapjoda pero nakisimpatya sila sa Piston para ipanawagan ng pagkontra sa consolidation deadline ng POV Modernization Program sa Disyembre.
Doon, sabi nga po ng isang grupo ng Pasig dito sa Marikina Tulay, may nangaharang na sa Marikina Palengke Pasig o sa Pasig Marikina. Kaya yung ibang driver tumigil na rin ng biyahe. Kaya nagkakameron po ngayon tayo ng stranded ng mga pasahero.
Nangontrata naman ng consolidated ng grupo ang Marikina OPSS para sumalo sa iniwan ng mga nagtigil pasada. Pero 60 unit lang sila, malayo sa 400 miyembro ng Mapapjoda.
Kung ginawa po namin, nung malaman namin na magkakameron ng strike, umikot na po kami sa mga transport sector po natin, ng mga PUJ. At nalaman po natin na yung isang grupo ng Pasig ay mag-strike nga po, sasama sa welga ng ating transportasyon. Kaya po ginawa po natin ang paraan na malagyan po ng bibiyahe sa ruta ng biyaheng Pasig.
Samantala, nagsagawa naman ng maikling programa ang grupong Piston sa Pasig Palengke. Sa bayang pinunit ng mga tsuper na biyaheng Taguig at Makati ang mga larawan ng modern jeep bilang simbolo ng kanilang paglaban sa umano'y pahirap na programa. Anunsyo ng Piston, 7 Joda mula Pasig ang lumahok sa strike. Bukod pa sa grupong Manibela na hawak naman ng rupang Pasig Quiapo. Pero sa pag-ikot ng DZRH News, tuloy ang pamamasada ng maraming jeep mula Pasig papasok sa lungsod ng Maynila. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.